Hi guys! Dito naman kami ngayon, Despedida Day. Kasi nga uwi na po sila ni Tita Bot, uwi na po sila ng Guam. So dito tayo ngayon, nag-celebrate po tayo for Despedida. At syempre, nag-celebrate tayo sa pag-congratulate natin sa ating nag-iisang Delicious Bobot Guam. At ito yung handa, ito yung paghahanda natin, no? Simpleng handaan lang naman to. Hindi naman to bongga kasi kami-kami lang naman, di ba? So ito yung mga handaan natin. So ito yung unang handa natin ng ating, sa tawag, ano yun? Pansit. Ayan. At saka yung request ng lahat, ang dinuguan at ang adobo ng ating atay balunan. Oo, at itong chop suey na nagluto ay si Tito James po ang nagluto. At syempre, yan lang muna at may inuman naman tayo mamaya, guys. May inuman tayo mamaya. At ayan, congratulations kay Tita Bot. Na-invite na siya sa ating Facebook. At na-invite na siya. Oo. Ayan na, guys. At ito na yung ating panghimagas. May ano po tayo, panghimagas po natin. Oo, melon. Ayan. Yung ating panghimagas, guys. Sarap!
Okay, next one is
Sotanghon and Canton Pansit.
Wow! Paborito ito, ang pansit ay pampahaba ng lagay.
Next is Gizzard and heart ng manok.
Next is, ano yan? Anong Anong lizard?
Balon, gizzard.
Lizard daw.
Gizzard. Baka atay, balon-balunan ng manok na adobo with potato and red bell.
Wow, yan naman.
Ito ang very Ito ang specialty ni Tito James Daniel.
Forward ka, Beshi. Oh, ay, ay, dinuguan!
Favorite niyang niluluto sa restaurant na pinagtatrabahuan niya. Ayan.
Wow, dinuguan din.
And this is seedless orange ng Kalinga. And watermelon ng Bolinao. And this is cantaloupe melon ng Davao.
Ayan. So, Yan, so this is our food for Despedida.
Okay.
And kasi this coming 6 po ay pauwi na po sila Tita Bot ng pabalik ng USA. So last two nights na nila, di ba? This is the first and tomorrow is the second night. So last two nights na nila dito sa Philippines. And congratulations, of course, nag-iisang Delicious Bobot Guam!
Nag-iisang Delicious
Certified na po siya.
Yes!
Content content creator!
Vlogger and
Yes, for 9 days, na-monetize ng aking stars at na-monetize ang aking subscription.
Yes!
For 9 days only.
So, baka may gusto kang pasalamatan dito aside for the followers.
Salamat sa inyong lahat, mga followers namin. And thank you to Social Climbers, to Madam Brenda Mage. Kung wala ka, wala ang Social Climbers na sina Bakang, Oyong, at si Lia Kaloka. Thank you, Madam Brenda, and hope to see you soon.
Ah! Excited ka lang eh, Tita.
Yeah, babalik, pupunta kami dyan. Pupuntahan ka namin dyan. This coming December.
Wow.
Okay, at salamat sa inyong mga followers, kundi dahil sa inyo. At dahil dyan, sa inyong mga followers, only for 9 days, na-monetize ako ng stars sa subscription at nagkaroon ako ng 375 viewers! 375,000 viewers in 9 days!
So, ang tawag dyan ay isang talon.
So, congratulations, Tita Bot.
Yes!
Maya-maya, kakain kami.
Hoy, itong purpose natin is dalawang purpose.
At saka, ngayon, yung, kasi doon sa subscription, mayroong update doon. Ano ang purpose ng subscription mo? Ang nilagay ko doon ay all, everything is for charity works. Lahat ng subscription, lahat ng stars, lahat ng earnings ay mapupunta sa charity works and to make the people happy in all walks of life.
Wow! So, dalawang job na.
Or yung parang yung goal or motto ni Tita, make people happy.
Make
So, lahat ng kikitain niya sa pag-vlog ay mapupunta sa charity.
Charity niya.
Charity works.
Yes.
Saka to make people happy.
So, it means magpapalaro siya always.
Yes.
Exactly. So thank you so much, Tita Bot.
You're welcome.
And hope to see you soon in December.
Yes! Madam Brenda!
Hindi sa December, September.
Bakit mo sinabi?
Wala sinabi. Malay pa naman.
Wala nang surprise of element of surprise.
Wala.
Sinabi mo na.
Wala. So, mag-live na tayo, mag-live na tayo.
Mag-live na tayo.
Mag-live na tayo. Sige na, mag-live. Ayan, nakapokus na yung camera ko. So, naka-video na ako. Okay na.
Asa na mga boy?
Nagtago sa
Tayo
Vlogger.
Isa siyang vlogger and content creator.
Hello! Hello, hello! Good evening sa inyong lahat. Good evening po sa inyong lahat. Ngayon po ang despedida namin ng mga pagbabalik na namin sa Guam. At nandito kasama ko ang mga social climber members na sina Bakang, Oyong at Maya Kaloka. At ito po ang niluto ng aking asawa. Ito po ang kanyang mga niluto. Ito po. Yan. Ang buttered vegetable, sotanghon and kantong pansit. Atay balun-balunan na adobo na may kasamang red bell pepper and potato. At ang kanyang always specialty, ang kanyang dinuguan version. Dinuguan. Pero ang dinuguan niya, hindi niya nilalagyan ng intestine, ng laman loob. Hindi niya nilalahul, hinahaluan. Purely meat. And then, ang aming panghimagas ay seedless na oranges from Kalinga.
Hala.
Halina kayo.
Very big check.
Halina! Mamaya magsidatingan ng bisita o hindi na kayo makakakain ng ano.
Halina kayo, kumain na kayo. Ay, gusto na lahat, Bi?
Ha? Oo.
Or ano?
Isang lahat lang ba para may memories naman?
Mm-hmm.
Tayo lahat?
Kaya nga.
Uwi na kayo, wala tayong picture lahat.
Wala pa naman sila Tito James ba?
Saan ba?
Ewan ko ba kung nasaan sila? Saan ba sila napupunta? Asan ba sila?
Wala dito sa kwarto?
Wala.
Yung ano,
Nasa kwarto, busog pa daw siya.
Mamaya darating mga pinsan ko para nauna na kami kumain. Hello, Pori Tuto.
Malapit lang kay tita, no?
Pansit po, tita. At Figueroa, o pansit.
May picture tayo lahat ba? Ito, picture tayo.
Tita, picture muna tayo.
Sige na.
Dito lang.
Bakwan.
Sige na, picture muna tayo na kayo. Sige na.
Okay, let's go.
Jeff, ikaw sa Jeff, palit-palit tayo pagkatapos mo. Mami, picture muna tayo, Mami.
Halika dito, brother. Dito na, dito kami.
Oh, go, go.
Lipat lang tayo.
Doon ka, Jeff.
Parang
Ano sa dito gamay dahil kita kiwi?
Oh.
Antay yung pansit. Gusto ko lang makahanda sa to, kwento-kwento.
Pagado na.
Paborito,
Ang sarap ng pansit.
Yan ka. Masarap ang pansit.
Kain na. Favorite ko yan, Tita, pansit po. Oo, masarap siya. Sotanghon saka kanton. Pahingi po ng pansit. Oh, sige, magbibigay ako mamaya ng papampansit ninyo. Sino manalo, bibili ng pansit.
Okay.
Oh yeah, from Pampanga ka, Ate. Ate Kumar. Mangan tamo.